Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez, Mama Sagari Channel, a faith healer, also Reader. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sasabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of June 2024 for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Aries. So let's watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mga hagilap? Sige, alamin na natin yan. Angel Spirit, please give me information po. So there's a Queen of Sword, a bigger picture, no? Unti-unti mo nang masisilayan, no? Unti-unti mo na makikita yung mga posibilidad na magaganap, no? Kumbaga malayo pa lang, tanaw na tanaw mo na, no? Ang mga pangyayari o mangyayari. Additional messages. And of course, there's an information with the Justice card. Oh, karma is waving. Talagang pinapakita dito na sa iyo ang hustisya. Makukuha mo what you deserve. There's something a consequences, no? Additional messages. And of course, there's an information with the Nine of Pentacles. So there's a practicality. So, maging practical ka about sa finances. This is the Nine of Pentacles for a blessing abundance or financial windfall, no? Additional messages. And of course, there's a Queen of Cups with a healing. So, maaaring unti-unti nang hihilom, no? There's an emotional feminine, no? Na maaaring, kumbaga, marupok sa madaling salita, no? Kumbaga, wag ka daw maging marupok. There's an Eight of Cups for something a let go, no? There is a something a moving forward or stay away, no? From a person or from the past, no? Maaaring kailangan mo na mag-move on. Additional messages. So this is the Ace of Sword with a breakthrough, no? At the end of the time, magtatagumpay ka, no? Malalaman mo yung mga bagay o kahalagahan ng mga nasa paligid mo or may mga bagay na may isa sa katuparan mo. The Queen of Swords, and of course, that represent the King of Wands. So this is something ambition, double clarification, ambition and intuition, and of course, a bigger picture. No? Kumbaga, makikita mo na yung, parang this is something that desires into reality. No? Maaaring yung mga pinangarap mo lang, maaaring maaabot kamay mo na. Ay, the Justice, let's see.
The Justice refers to the Strength card, being a confidence, no? Lakasan mo ang loob mo, maging matapang ka, no? Sa lahat na ng gagawin mo, kailangan, kumbaga, lakas loob, no? Labanan ng takot at pangamba. This is a justice that will be served, no? Makukuha mo yung hustisya mo. The Nine of Pentacles represent the Eight of Pentacles. So there's something focus, no? Being dedicated sa ginagawa mo. Kumbaga, nandun ka sa part na nag-struggles kapag dating sa trabaho mo, but eventually, kumbaga, pag pinagtuloy-patuloy mo yan ang negosyo, hanap buhay, or finances mo, lalago yan, no? Uulanin ka ng biyaya dito. So let's see what is the Queen of Cups. So this is a judgment for a wake-up call or inner calling, no? Parang pinapaalalahanan ka dito na huwag kang marupok. O yun na nga, diba? Kumbaga, huwag kang masyadong padalos-dalos o huwag kang magpapabudol or magpapauto, no? Kasi this is something emotional, no? Maaaring kumbaga mahal mo, no? Dahil papatawarin mo, no? Yes, of course. But kung paulit-ulit na, it's not normal, no? It's a something, sakit, no? Sakit na yun ng person mo. The Eight of Cups represent what? The Hermit card. So this is a spiritual, no? Enlightenment or something, spiritual awakening na maaaring magmulat sa'yo, no? Na you need to let go something or something surrender. No? Kung alam mo yung mga bagay na hindi nagsaserve sa'yo, bakit ka mag-i-stay? So let's see what is the Ace of Swords. The Ace of Swords represent the Ten of Wands. So something burden, no? Marami mang pahirap, marami kang obligasyon, marami responsibilidad. But at the end of the time, on you are on the spotlight, no? Kumbaga, titingalain ka ng nino man dahil hindi ka sumuko, no? Dahil nilaban mo yung sarili mo, no? Kumbaga, magiging role model ka, no? Hindi lang para sa pamilya mo, para din sa mga taong malalapit sa'yo, na makikita yung mga sakripisyo at paghihirap mo, 'di ba? So let's see what is the Queen of Wands and of course the King of Wands. And the Queen of Swords and of course the King of Wands. So this is the Ace of Cups. So this is a love offer, see? Kumbaga, the more na ile-let go mo yung mga negativities, even your love life na alam mong hindi nagsiserve sa'yo, na puro abusive, puro panggagamit, puro na lang pasensya yung, di ba, yung ininvest mo sa tao na yan, you need to let go kasi may taong darating para sa'yo. So let's see what is the Justice and the Strength card. The Justice and the Strength card represent the Nine of Cups that reach fulfillment. So may mga bagay na tutuparin na. Yung mga pangarap mo kasi makukuha mo na at matatamo mo yung what you deserve with the Justice card. Kumbaga, pinapangarap mo to, maaaring magkaroon ka ng something, a strength card na confidence. No? There's just something infinity with the upper layer of a head niya na maaaring kumbaga, ito na yung pinangarap mo na maaaring ito yung hanggang wakas na pag-ibig. Ay, ganon. This is the everlasting promises, guys. So let's see what is the Nine of Pentacles and the Eight of Pentacles.
So this is the Three of Pentacles with a unity, collaborations, connections, no, transactions. So there's just a lot of information na magkakaroon sa'yo dito ng pakikipag-socialize, pakikipag-coordinate, pakikipag-transactions, or pakikipag-usap, or pakikipagtalakayan. So let's see what is the Queen of Cups and the Judgment. So this is a something, a Five of Cups in reverse. So there's a something, a no doubt or something regret, no? Or either, kumbaga may mga pinanghihinayang ka, but natanggap mo na sa sarili mo, no? Kumbaga ganon. Kumbaga pinapaalalahanan ka na lang na you need to let go something na alam mong wala nang dahilan para ilaban, parang ganon. This is the Emperor that be mature and being grounded sa mga desisyon or gagawin mo action, no? You are being a boss or you are being a leader, no? Kumbaga alam mo sa sarili mo dapat yung growth mo. And because this is something Hierophant for a lesson learned. Matuto ka na, matauhan ka na, no? Marami ka nang naranasan dyan. Bakit ka pa mag stay sa isang situation na alam mong bangungot lamang? Additional messages with the Eight of Cups and because the Hermit card. So this is the Seven of Wands or you are being protected. Now, protection at pangalagaan mo yung sarili mo. Dahil may mga bagay o tao sa sitwasyon mo na ililalayo ka sa mga taong alam niya hindi magsiserve sa'yo. No? Kumbaga, itong tao na to, kaya to gumagawa ng eksena dahil alam na pa ating Panginoon na at the end of the time, hindi siya makakatulong sa'yo at hindi siya para sa'yo talaga. No? Kumbaga, ginawa lang siya instrumento ng ating Panginoon para hubugin ka, makilala ang iyong katangian, kakayanan at sariling kalakasan, di ba? Kumbaga sa mga pinagdaanan mo, diyan ka hinubog, no? Diyan ka natauhan, no? Diyan ka tumalino, diyan ka naging wais. Ngayon, kumbaga, kailangan mo ng proteksyonan yung grounds mo, 'di ba? Yan ba yung paglalaban mo for long run? That at the same time, pagsisisihan mo hanggang pagtanda mo, hayaan mo ba mabulok na lang si situation, 'di ba? So let's see what is the Ace of Swords because the Ten of Wands. So this is the World card. Some of you guys may travel, no? Kumbaga, baka mga ibang bansa ka, or maaaring there's something a success, the victory, recognitions, no accomplishments, na maaaring matamo mo, no? Additional outcome. Ang pinaka-outcome for you is the Ten of Swords. So this is something a sabotage, no? Maaaring sinasabotahe ka na ng mga tao sa paligid mo. 'Di ba? Alam nila kasi yung katangian mo. There's a Two of Pentacles with a balance. So kailangan mo maging balance. Nakikita mo yan na parang nire-represent na parang pinaiikot-ikot ka lang nila. Additional messages. And because with the Chariot card, with the taking action. So there's a two joining forces na kailangan mong ilaban yung sarili mo. Na kailangan mo nang bumangon, kailangan mo nang kumilos, kailangan mo nang gumalaw, kailangan mo nang baguhin ang sistema o bulok na sistemang ginagalawan. So let's see, additional messages tayo about sa career.
About sa career mo, there's a Seven of Pentacles with a harvest time. At the end of the time, lahat ng mga pinaghirapan mo, makukuha mo yan dahil sa katangian, kakayanan, katalinuhan na kinagisnan o talagang, di ba, hinubog ka na nakaraan. And because this is something na Nine of Cups with an offer. Now, there's a proposal, engagement, or either commitment pagdating sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo, no? And there's an email or messages ka makukuha. Or rather, kumbaga phone calls. So this is a Three of Wands for waiting for a soul to waiting for a ship. No? Naghihintay ka na lang ng travel mo. Naghihintay ka na lang ng alis mo or either naghihintay ka na lang mabago ang sistema mo. This is Star Cards for hope. Huwag ka mag-alala, may pag-asa ka pa. Huwag ka mag-alala, there's a something, a miracles that brings you a new beginning, no? Kumbaga, itong bagay na to na bibigyan ka ng blessing in disguise moment or situation ng ating Panginoon na bigla kang ililip up sa sitwasyon mo. No, hindi ka na dyan. Kumbaga, babaguhin yan basta magtiwala ka. Additional messages about tayo sa love life. So this is the Devil card with abusive, no? Or something, a negativity or something, a toxicities, no? Kumbaga pagdating sa love life, kumbaga puno ka ng negatibo, puno ka ng mga karanasan na, 'di ba? Kumbaga hirap at kumbaga toxic eh. This is a toxic relationship or karmic relationship. Additional messages. And there's a Magician. Wow! So there's a possible na may gumagawa sa inyo ng black magic involved kaya ka minamalas sa love life. See, this is the Devil and the Magician. What is the representative for that? So sinasabi dito, na represent dito yung negativity or something ang black magic involved or gayuma, sumpa, no, kamalasan. Ganon. Additional messages about sa love life. So there's an information with that Five of Pentacles. See, para maghirap ka, 'di ba? Kumbaga itong tao na 'to, kumbaga jowa mo, asawa mo, kaya kumbaga may kamalasan na ginawa sa inyong dalawa. Or either kumbaga kung sino yung mamahalin mo, mamalasin ka, maghihirap ka. And this is the King of Swords. Kailangan mong putulin yung kaugnayan dito sa tao na or either guys ha, kumbaga sa kanya lang, no? Kumbaga sa kanya ka lang minalas, ganto ganyan. Putulin mo na yung mga maling sistema, no? Na naaangkop dyan sa relasyon na yan. So let's see additional messages about sa health. So this is the Sun card, no? Maliliwanagan ka para magkakaroon ka na enlightened, no? Para ma-enlightened ka dito sa lahat na nangyari sa'yo. Maliliwanagan, matatauhan, no? And mawiwindang with the Page of Sword, no? Kumbaga na nakakuha ka ng impormasyon, nalaman mo at natuklasan mo na, ah, kaya pala, oo. Diyos ko, kaya pala ganun yung nangyayari sa akin, ganito, ganyan. Kumbaga, nagkakaroon ka ng something realization ngayon. So, let's see guys, no? What is additional messages about for Money Move Oracle deck? This is a money career reading. So, let's see and watch this. Additional tayo guys ha, para palawigin natin yung about sa career mo or pagdating sa pagkakaperahan.
And there's a savings, guys. So, kailangan mo mag-savings dito or kumbaga, pag may sinuksok, may madudukot. So, kailangan mo magtipid, mag-ipon. Savings, you will always need to put something off for a bad day. So, di sa lahat ng oras, 'di ba, swertihin ng eksena mo. Darating yung araw na minsan oolatin ka, 'di ba? Minsan parang mahina sa ganito, 'di ba? Kumbaga, hindi mo ano, kailangan mo magkaroon ng savings. Maraming part ng savings, no? Savings pagdating sa health mo, no? Pagdating sa career mo, gano'n. Kumbaga pagdating sa business. Additional messages. Savings para sa pagpapagawa ng bahay in case, 'di ba? Renovation, relocations, and something love affair. See, mayroon talagang third party dito na nag-cause sa inyo ng may gayuma talaga ako na sense ng sumpa. No, binigyan kayo ng kamalasan. So, kaya meron kaya ganito, maaaring third party, it's either a love ano, or love affair or this is something a love affair. So, ibig sabihin pag-ibig talaga, no? May naiinggit or nagseselos, no, sa inyong dalawa. And because there's a something public face. So, see, kumbaga, maging totoo ka sa sarili mo, pinagtitinginan ka kasi nila na ganito ganyan, na maganda eksena mo. So, eto guys ha, stop posting sa mga social media eksena, with, kumbaga yung online, no? Kumbaga mag-iwas-iwas kayo sa ano, sa pagpo-post sa kung ano-ano ng mga achievement nyo sa buhay, yung mga plano nyo, iwas-iwasan nyo kasi kumbaga marami nakatingin sa'yo, maraming inggit. Additional messages tayo with, dito tayo naman sa Romance Angels with a Mystic Love Oracle deck. Pagdating sa love life. Pagdating sa love life, let's see. So there is something call hearing from them, no? Kumbaga may matatanggap kang tawag. At the same time, there is something cheating, broken trust, no? Meron dito nagloko, no? Parang nagkaroon ka ng trust issue. And of course, there's a change and with a transition, no? Binago ka ng pag-ibig, no? Binago ka ng pagmamahal dito. Parang, kumbaga, nagmahal ka pero ginangster ka lang. Kumbaga, binago ka talaga ng mga karanasan dito. So, let's see what is the magical fairy messages. For magical fairy messages, so there's a pregnancy. So some of you, nagbuntis ka or magbubuntis ka, guys, no? Or bago may opportunity papasok sa buhay mo, no? And goodbye to the old, hello to the new. See, pakawalan mo na tong luma na to. Hindi na siya healthy, ha? Kumbaga dito ka na sa bago, may bagong pag-ibig na papasok sa buhay mo. Maghanda ka.
Let's see what is the synchronicities. Maaari magbuntis ka o makabuntis ka, no? And because there's something dreamer, no? Kumbaga sinasabi dito, matutupad na yung mga pangarap mo. Or may mga pangarap ka na maaari maisakatuparan na. There's a something Empress card, no? There's a revert, renewal, no? Maaari magbuntis ka or makabuntis ka. There's a something talaga information with the Empress card. And because there's trust, no? Kailangan mo magtiwala na sa sarili mo. And there's a love talaga. Diba? Love can exist talaga. Kumbaga darating yung araw na mamahalin, may tao magmamahal sa'yo. So let's see what is additional messages with the Yin and Yang Oracle card. And because there's a detachment and coldness, no? Kumbaga parang nanlamig ka na, nawala na yung pag-ibig, ganto ganyan. And there's a feminine. Not because of, may babae kasing involved dito, guys, no? And because there's an information with the fulfillment. So matutupad na yung mga pangarap mo, there's a something wishes, no? And because there's a represent what? May healing, no? Unti-unting hihilom na iyong karamdaman, no? From the inner child, no? Kumbaga, maaring bata pa kayo nag-asawa, kumbaga, parang hindi niyo pa naranasan, hindi niyo pa parang nasulit yung pagkabinata o pagkadalaga niyo. And because there's a something in north purpose, no? Kumbaga, sinasabi dito, guys, na parang makikita mo yung purpose mo sa buhay, kung ano talaga yung plano mo, ano talaga yung gusto mo, di ba? So let's see what is additional messages for the chakra. For the chakra messages, get my information pa. And there's an insecurity, no? Talaga may naiinggit sa'yo behind your back. Talaga napapalibutan ka ng mga inggitera, napapalibutan ka ng mga ambisyosa, charis. Di ba, mga plastic. Mga taong akala mo, di ba, gusto ka kasama, yung pala, di ba, pinagtitiisan ka lang or either, kumbaga, pinaplastic ka lang. And there's a something creations. See, may gumagawa talaga ng eksena sa inyo. No? Or either sa'yo. And there's an instinct. Tama yung hinala mo, there's a something instinct dito. So let's see what is Archangel Michael messages. For Archangel Michael, messages for you. And there's a lean on God and angel support. No? Ginagabayan ka daw ang Panginoon at pinoproteksyonan ka at sinusuportahan ka ng ating angel spirit guide. So this is an energy healing work. So kailangan mo talaga magpagamot ha. Double clarification to ha. Kailangan mo magpagamot. For angels answer represent what? For angels answer represent what? And there is an in the near future, nasa nalalapit na future mo, magiging maganda na takbo ng eksena at magkakaroon ka ng peaceful resolution, kapayapaang solusyon sa lahat na nangyayari sa'yo. And this is the new opportunity for you na pasabog, no? So let's see what is the Romance Angels. Additional messages about sa love life.
One more card, please. Okay. So there's a something. It's safe for you to love, no? Safe ka daw pag nagmamahal ka kasi marami kang bagay na kayang gawin. And there's a forgive and learning, no? Magpatawad ka at matuto ka na at kumbaga matauhan ka sa lahat na nangyayari sa'yo. Pakawalan mo yung mga nangyari sa nakaraan. Bagkus, huwag ka na ulit magpapabudol pa, no? Baguhin mo na sistema. And there's a release your ex, no? Kailangan mo na pakawalan yung ex mo talaga. Diba? So let's see what is the Archangel Raphael messages. Archangel Raphael messages for you. And there's a prayer works, no? Kumbaga makakatulong daw yung pagdarasal dito, guys. Makakatulong yung pagdarasal. And there's a hydrations, no? It's either hydrations ka, hydrated ka, no? Or either kailangan maraming tubig, no? Nade-dehydrate ka. Additional messages. And there's an acceptance, no? May mga bagay na kailangan mong tanggapin. And there's a gratitude, no? May mga bagay na kailangan mong pasalamatan. Diba? Lahat ng mga bagay na nangyayari sa'yo, be thankful. No, kasi may mga bagay na hindi mo mababago. Talagang itinadhana siya at tinakdang mangyari. So let's see what is the Moonology. Your commitment is being tested. Pagdating sa love mo, diba? Pagdating sa mga bagay-bagay, subok ka na eh, diba? And then, the end of the top cycle approaches. So, kay matatapos ay mga yugto or mga problema pinagdadaanan mo, no? So let's see additional messages. And of course, there's information with the time to give rather than take, no? Mas maganda ikaw yung nagbibigay oras at panahon kaysa ikaw yung humihingi at hiningian. Diba? Additional messages with an angel spirit, with an energy. And there's a angel of strength, no? Binibigyan ka ng gabay mo dito ng ating mga anghel ng lakas ng loob, no? Ng tapang at lakas ng pakiramdam. At sinasabi sa'yo dito, there's the garden and the gate for discoveries. Marami ka pang matutuklasan at marami ka pang makikitang mga magagandang pangyayari or magagandang kahulugan sa buhay mo. And there's a six chakra archangel, Metatron for surprises, no? Maraming pasabog at bulabog at pagsiklab ng katotohanan, no? Mula sa hinaharap. So let's see what is additional messages for an angel spirit guides. Okay, let's see what is additional messages for an angel spirit. So there's a confidence talaga. May kumpiyansa eh, no? Kumbaga sinasabi dito na nalakasan mo ang loob mo, no? Kailangan mo ng kumpiyansa. There's an awakening, no? Pagmulat ng mata, no? Pagmulat ng kaisipan. Pagmulat sa mga bagay-bagay o realization. And because there's a lessons, matauhan ka na, ha? Kumbaga, ang buhay ay parang school, malaking school, no? Kumbaga, lagi ka na lang nag-aaral at pumapasok sa school na marami kang pagkakamali at may mga kabiguan ka na maaari mong itama. And there's a support and guidance, no? Ginagabayan ka ng ating angel spirit.
So let's see what is additional messages for an angel spirit guides. For the angel spirit, please give information pa. And of course, there is something a teaching, no? Kumbaga, itinuturo sa'yo yung mga bagay na dapat mong matutunan. And there is an author, no? Ikaw yung gagawa ng isang bagay na magpapabago ng buhay mo o ikaw yung magsusulat ng sarili mong pahina. 'Di ba? Pagagandahin mo ang sarili mong kwento. Additional messages. And of course, there's a fall into my arms, so there's a something surrender. Kumbaga, bitawan mo yung mga bagay na hindi mo hawak-hawak. Na unfold it naturally. Hayaan mo siyang mangyari ng natural. And there is a something you're not alone, no? There's a something isolations na kumbaga kala mo nakakulong ka sa sitwasyon, nakala mo ganun na lang, na walang pagbabago at hindi ka na makakabangon. But no. Sinasabi sa'yo dito na unti-unti nang uusad, unti-unti nang babaguhin ang kapalaran, no? At ang mga nakasanayan at kasalukuyang pangyayari. And there's a knock and shall be open to you, no? Kumakatok ang ating Panginoon, pagbuksan mo. Kasi sinasabi dito, makinig ka, may opportunity ipagkakaloob sa'yo, kaya tanggapin mo tong mga bagay na nangyayari sa'yo. Kasi, kumbaga, yung mga experiences, yung mga sakit na yan, yan yung magsisilbing kalakasan mo at the end of the time. So let's see, what is the angel's number represent what? What is the angel's number? So there's an information with an 888. Wow, this is a personal power. Binibigyan ka ng kakayanan, no? At malaking kahulugan ng pangyayari sa buhay mo. All that is good, pleasant in your will life, multiply. Angel are sending the angels to pressure you of, to reassure, sorry, to reassure you of the prosperity and well-being ahead. Your surroundings will treat you with admiration, admirations and respect. Use it for the greater good. So see, this is a spiritual abundance and wealth resources, no? Nabibigyan ka ng pagbabago. You have, kumbaga, you have motivations or something. Kumbaga, you have the power to change your life, no? You have the power to create something new. Kumbaga, ikaw yung gagawa ng ikabubuti ikasasama mo, no? At ikaw binibigyan ka ng oportunidad na babaguhin mo sa sarili mong palad ang itinakda at nakatakdang mangyari sa buhay mo. So let's see what is the messages of life. Messages of life represent the simplicity, no? At sinasabi dito, today I choose to simplify my life. As I do so, my burdens lighten and I release my ego, need to understand, to prove and to control. Instead, I undertake every task in my with an open, humble heart, seeing through the eyes of the child, I discovered life isn't all it wonder and simplicity as the complication and chaos of the main.
Of my mind fall away, I remember I am one with the light. So see, alam mo sa sarili mo na sinisimplihan lang ng ating Panginoon yung pangyayari sa buhay mo. Huwag mo masyadong minamadali o huwag mo masyadong, kumbaga, ino-over-over yung eksena mo. No? Kumbaga sinasabi dito na gamay-gamayan mo lang. Huwag mong pinipilit kunin yung isang bagay na alam niya na hindi mo pa kayang bitbitin. 'Di ba? May mga bagay kasi sa buhay natin na kumbaga gusto natin lahat makuha natin, lahat ng mga bagay maranasan natin. So eventually, the more na gustong-gusto mo makuha, the more na bibigat ang mga responsibilidad at obligasyon mo sa buhay. So hayaan mong ibigay sa iyo ng ating Panginoon yung mga bagay na nararapat sa iyo. Kaya yan, there's a step by step and there's a process and progress kasi alam ng ating Panginoon kung saan makakabuti sa iyo at yung mga bagay na yon ay magiging maganda ang takbo ng buhay mo. Huwag mong binibigla. The more na binibigla, mas lalo ka mahihirapan. So guys, this is a monthly gabay for the month of July 2024 for the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!